Napagsaraduhan na naman si Lods. Eh, sarado na, oh. Oh, sarado na.
Abutan kaya yata tayo ganon. Yung kamay bababa. <laughs> Uh, sabi ko sa'yo eh.
Ayun! <laughs> Halika na.
Buti na lang di sa taas.
<laughs> Napagsara napagsaraduhan.
Sabi ko nabot.
<laughs> Sarado na kasi. <laughs>
Ano, mami?
Ayan, oh, mag-aano na din, wala ng tao na rin ulit dun.
Mo!
Kokonting ano na lang, yung mga
Hindi ka makakawala dyan.
Ay, bumili na.
Sumit na ako eh.
Ano? Yung camera.
<laughs>
Yung ano mo, mami.
Ayan, dito sa Edna's masarap yung ano, Sans Rival nila.
Dami ko nakuha dalawa.
Ayan, magdadag may dagdag ano na naman si Lods.
Putang dalawa, six hundred. six hundred na token ko naman ah.
<laughs> six hundred token niya.
Kasi six hundred ito, seventy na lang.
Mahal mahal pa naman yung token diyan sa ano 'no, Sports Zone. Mas mura sa Kwan.
Mahal ba yan?
Oo, oh, 'di ba fifty-two lang? Sa Pacific ayun naku muntik pa akong umano kay ano muntik pa akong sumubasog.
Eto, isang token lang.
Sa ano sixty-two, 'pag kahit kasi may card ako. Merong V I P card sixty-two.
Oh, dyan wala.
Diyan fif ala ala silang ano fifty-two. fifty-two lang sila.
V, V I P card ba? three fifty ba?
Ha?
three fifty. Di ba, di ba applicable dyan yung V I P card mo?
Hindi, hindi pwede.
Ba?
Nag-uuwian yung mga empleyado.
Buti naka seventy pa ako ngayon, no?
Nakailang ano ka na rin, nakailang kuha ka na rin sa ano, ala ka na, eh, nakailang kuha ka na sa akin nun, eh.
Oo. Dala, tatlo siguro.
Nakuha?
Oo.
Buti ano, pati sa ten ten lang ako nananalo, ayaw ng ano, ayaw ng malaki, ten ten lang.
Eh, mabilis ka kasi sumubok.
Kailan ka?
Anong oras ka dito dito? Pagdating? O mamaya maya? Pagkakain?
Ba't saan kayo pupunta?
Bibili sito.
Uwi na tayo.
Hindi, hindi. Ano bibili ko? Ano bibili niya? Sarado na.
Sito.
Dilim na rito. Madilim na.
Nakakanawi yung smoky.
Okay, bye na mga kalods. Ayun na yung ano. Labas na kami. Bye.